Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng pabook ng reading. At sumama po kayo, nagbibigay po ako ng free reading. Kapag nakita nyo nag-live ako, talagang mag-join kayo. Okay? Sa live lang po yun. Okay, so checking energies tayo. Bawal ang fake account. Pag hindi po kayo nare-replyan, fake account pang gamit nyo or naka-lock profile. Pag wala po kayong profile, hindi po kayo papansinin ng ating admin. Okay? So checking energies tayo mga mahal ko. <clears throat> Start tayo. Ingat kayo ha, kasi parang may bagyo. Ingat-ingat, syempre, yung safety ninyo ang iisipin natin mga mahal ko. Okay, so tingnan natin kung ano yung energy mo. Okay, Queen of Diamonds. Sa kaperahan. Inshallah alas. Inshallah ya Rab alas. Okay. Saan na tayo? Sa person nyo. Okay. Something worry. Alam mo, pag nag-away kayo, pag hindi kayo meron hindi pagkakaunawaan, magsaboy kayo ng asin. Okay? Saboy kayo. Okay. Oh, maraming sagot sa kanyang kaproblemahan. If even work, trabaho, masasagot naman. Walang problema. So, there's no nothing to worry sa person nyo. Okay, unahin natin ang inyong energies. Ano yung energies mo today? Layo natin muna kasi mamamatay yung kandila. Ano yung energies mo for today? Okay. Kahit anong oras po ito, timeless naman po to kung ano yung nararamdaman nyo. Okay? So, pwede anytime na marinig mo ito, talagang coincidence talaga to. Okay.
So, there's something na parang nakukuha niya na at nagigets niya na kung bakit, kung saan nanggagaling yung, anong tawag dito, kung saan nanggagaling yung galit mo, yung luha mo, selos, kalungkutan, or something. Okay. But if ever, meron ditong nahigop yung energy natin na baka may third party ka, you are with the two partner, baka lang naman, kung hindi naman to energies mo, hindi mo kailangan pilitin na sa'yo talaga to. Okay? Baka lang naman yon. So, kamusta your energy? Parang mas nasagap natin. You are dealing with a person na in-spoiled ka, binigay sa'yo lahat-lahat, and then this person marunong lang siyang magmahal. Parang gusto niya lang mahalin mo lang siya, parang ganun. But I think hindi siya fair yung tao na ito kasi parang feeling niya ikaw lang yung marunong, parang gusto niya i-spoiled mo siya, iparamdam mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal, yon. So, etong person na ito na parang nagdadalawang isip na hindi ko alam kung hiwalay na ba kayo, but na-let go ka na ata nito kasi Nine of Spades na eh. Na-let go ka na, but there's something na parang may, halimbawa, pumupunta kayo dati sa isang place na yon, sa park, sa mall, or restaurant, napapaisip siya at naalala ka niya and this person kasi Three of Diamonds. Okay? Uy, ang galing naman. Ten of Wands. Okay. Hindi niya ganong kabilis or sabihin na natin mahirap talagang ayusin ang mga nasira ng tiwala, pagmamahal. Parang hindi mo na alam kung paano ibalik pa. But I just want you to know na yung person mo naglalasing, umiiyak, bothered, and parang hindi niya alam kung ano or saan siya mag-umpisa. Yes. Kung nakikita mo yung person mo, kasi 'di ba karamihan sa ibang lahi, magkaibigan naman sila. So, kapag minsan nakikita, so dito rin naman sa atin, kayo, if ever yung mga exes ninyo na meron silang person, huwag nyo po ito silang pigilan. Okay? Kung gusto nilang i-contact, i-contact nila, then Wala naman sigurong masama yun, especially kung may anak. Okay? Kung may anak. Pero kung wala, well, ganun po talaga. Sa ibang lahi, ang dami po talaga na nagkokontakan pa sila. Ang pangit lang kapag nagloloko na, yan na. Sabihin natin na, kasi hinayaan magkita. Well, alam mo, kung mahal talaga kayo ng person ninyo, hindi niya hahayaan na masira pa kayo. If ever nagkita sila ng ex niya, then may nangyari na fall in love na naman. So, ibig sabihin, hindi pa talaga siya nakaget over doon. Yes. Okay? So, 10 of Wands, 10 of Swords, and ayun. So, in fairness, gusto niyang maging both separate, pero maging masaya kayong pareho. Okay, so nandoon yung suportahan. Hangad niya naman na maging masaya ka. And of course, ikaw din naman. I know na pinagdadasal mo din yung person mo na maging masaya. But, careful lang kasi you are not okay. Your energy parang weak. Di ka okay, bothered, meron kang parang pinag-alala. Minsan hindi mo lang pinapakita na natatakot ka, but don't worry. Okay? Everything is gonna be fine. Or tanggalin mo muna yung fear mo. Halimbawa, parang ayoko, halimbawa, niyaya ka. Parang ayoko pumunta dun sa gathering na yun kasi nandoon yung ex ko. So, wag mong isipin yung mga bagay na wala pa. Okay? Walang masama sa iisipin yung kakahitnan or kung ano yung mangyayari. Pero ang pangit lang po ay yung takot ka. Hindi ka makagalaw, hindi ka makausad. Like, yan, yung example, yung best friend ko. So, mag-undergo siya sa something na may gagawin. Okay, so, natatakot siya. So, if ever hindi niya yon kakayanan, tapos nandoon na yung ginawa, nandoon na siya sa isang lugar na yon. Yung pala wala naman nangyari. O so, tinakot niya lang ang sarili niya. Nagets mo yung punto ko? So, isa lang dito, wag niyong takutin ang mga sarili ninyo. Okay. Maybe this week, itong Monday, Tuesday, Wednesday, itong week na to, 1st of September, magkakaroon ka ng pag-alala, overthink. Happy birthday nga pala sa mga Virgo, malapit na tayo, magtatapos na ang August. So, ilang araw na lang, ano? Ilang araw na lang talaga. So, energy na to ng September mo. So, if ever meron kang kinakatakutan, don't worry, everything will be okay. So, I think meron kang family, kaibigan, o kung sino man to, parang inaalala mo, they are will be fine. Huwag kang mag-alala. Magiging maayos din. Okay? Siguro meron kang nanay o tatay na parang inaalala mo. Yung parang nakakakuha ng attentions mo sa pag-overthink talaga, mahal ko. Okay? Sa ngayon, parang may tao atang nagkakagusto or mahal ka, okay? If ever meron ka ng bagong karelasyon, to be honest, maging honest ka lang sa sarili mo, parang hindi ka pa masaya. Okay? If ever you are dating, nasa bago ka lang ng relasyon, parang you feel something na hindi ka masaya. Okay? Post mo na. Pag nakakaramdam po kayo ng ganyan, ibig sabihin, kailangan mo muna mag-heal. So, mali po na kung ibang tao ang magsasuffer kung hindi ka pa naman okay. Okay? So, kailangan mo mag-heal ka muna. I-overcome mo muna yung pain or yung past trauma mo. Wag na wag kayong mag-stay, matulog dyan sa, ano bang tawag dyan sa kalungkutan mo. Okay? No way. Please. No way talaga. Okay, iwas mo na sa pag-aaway. Iwas ang something na ano. Spend your time. Ha? Okay. Meron celebrations, I guess. Yes. Happy birthday, mga Virgos. Yes. More abundance, more love, more blessings. Kasi tayo, like, alam mo yon, powerful, powerful yung, just for only Virgo na mababait. Yung mga Virgo na, like, hindi ko sinasabing perfect ha. Ako, hindi ako perfect. Alam nyo naman, mataray ako. Pero, ang masasabi ko, ang ugali kasi ng Virgo, nanay yan. Kung lalaki, tatay, parang Aries. So, talagang every friends, family, concern na concern yan. Talagang hindi ka iiwan. Only zodiac signs talaga nang hindi nangiiwan talaga sa area yung Virgo. Okay? So, meron din Virgo, baka na-misinterpret mo lang, eh bakit si ano, parang nawala naman yung friendship namin, ang pride-pride nun. You've done something wrong to her. Yes, believe me. Okay? Or him, kung lalaki siya. But meron akong best friend na Sagittarius and Rat. Meron akong Aries na Rat na best friend, lalaki. Okay?
Wag mo nang makipagtalo, pahinga-pahinga, okay? That's your energy. You've been thinking a lot. Recharge mo na. So, meron ka daw pupuntahan. I guess may pupuntahan ka. Kung meron man to, go for it. Kung sa tingin mo na ikakasaya mo, okay? You're planning something. You're <laughs> planning something. Okay? Grab it. Meron kang something. Look at you. Okay. Ito ha, the Tower, which is rebirth na yan, turning into new page. Oh, congrats sa iyo. Congrats talaga sa inyo mga mahal ko. So, kung last August, alam naman natin, a ghost month coming. Anyway, ang ghost month ngayon ay iba, si September 6. So, yeah, <laughs> nasa birthday ko. <laughs> Para sa kaalaman ng lahat, dalawa po yung dinadala kong birthday. But it was a private, hindi ko na ano yun. Bakit dalawang birthday mo? That's it. Okay? Meron kasing explanation yan. But sa akin na lang yun. Okay? So, but ang sineselebrate ko talaga ay yung 3. But, basta. <laughs> Okay. Anyway, Sun, Moon, Risings, and Venus signs. Alamin nyo muna kung ano yung tatlong big three ninyo. Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Okay? Okay. Kung nanonood kayo sa mga ano, so ibig sabihin, halimbawa, may Virgo ka, may Capricorn ka, may Pisces ka, kilalanin mo ang sarili mo. Even your person, you need to know kung ano yung big three niya. Okay? Yung kailangan nyo talaga, mga mahal ko. So, new beginning, new rebirth. I know there's something na parang, ano ba naman to? Something na parang ang hirap-hirap. Alam mo yon, ang daming bills, ang dami mong wini-worry. Relax, hindi ka superhero. Relax. Okay? Hindi ka, ano bang tawag dito? Hindi ka robot. Hindi ka, ano, pwede, kung hindi mo kaya magpahinga yung katawan mo, ipahinga mong utak mo, die. Okay? So anyway, kapag stress po kayo, dumadaan kayo sa stress, it's either magtapon kayo ng asin sa labas ng bahay or tubig kapag paalis ka ng bahay, isang baso, isabay mo lang naman yan. So, kung hindi pa, ay bumili po kayo every month na bago ang inyong damit. Yan, ito 100, 200, 180, 150 lang to. Yan. Wala pong masama sa mura na bagay or damit. Huwag kayong bumili ng ano, masyadong marangya na, ano bang tawag dito, mamahaling damit. No, hindi nyo kailangan yon. Okay? So, maganda po talaga every month na meron kayong susuotin, meron kayong bago. Ako, tagmura-mura lang talaga. Tagitaytay ako eh, di ba? So, Pwede kaya ako mag-post ng ano? Gusto ko nga mag-post din eh. Maraming nagtatanong saan ko binibili yung damit ko. <laughs> Okay. Pero patubuin nyo ako. <laughs> Pero, oh my gosh, ang dami ng ginagawa ko. Busy-busy talaga ako, mga madam ko. Pero anyway, kapag nag-live ako, sumama kayo sa free reading natin, ha? Okay, so congratulations. Meron bagong ikakasal. Baka meron someone na mag-propose sa'yo. And take note, kapag may bagong kang ka-date, yes, yes na yes. Magkakatuluyan kayo. At mukhang mahaba-haba yung magiging pupuntahan ninyo. Okay, kung may lakad ka, may gagawin, go for it, go push, gawin mo daw yan. Because everything is gonna be, kumbaga, everything will gonna be okay, magiging, kung may plano kang, uy, wag mo na magbukas ng business ha. Plano lang if ever someone will send you the universe na makakatulong sa'yo, makakaguide, alam mo yon, mag-miracle. Wag nyo kasing isipin, paano ako matutulungan sa problema ko to? Paano kasi wag nyo isipin yung mga ganun na bagay. God will provide everything what you need. Okay? Set nyo yan sa mind ninyo. Mahal tayo ng Diyos. Anak tayo ng Diyos. Okay? Lakasan nyo yung tiwala ninyo sa pag, ano nyo sa Diyos. Okay? Everything will gonna be okay. Will be fine. Okay? Di ko alam. Basta bahala kayo. Kung mali ang English ko, bahala kayo, Zay. Basta ako, may client ako na pure mga foreigner. I love you all. Ang sisipag nilang umano, nagpapasalamat lagi sa akin. Alam niyo yun, Zay, kagabi, my God. Kagabi ba yun? Kahapon. Nagpa-reading sa akin, talagang dugo-dugo talaga ang ilong ko sa kaka-English, my gosh. So sabi niya, I'm sorry na mahihirapan ka sa akin, pero okay lang, naiintindihan ko naman yung, ganun naman tayong mga Pinoy, di ba? Nakakaintindi tayo sinasabi nila, pero mahirap talang talagang bigkasin natin yung mga islang nila, di ba? Like, accent ng Australia, basta, para din siyang British, malapit sa Australia. I think Australia. Yeah. Para kasi sila ding na British, iba yung English nila. May accent. Okay? Like, basta i-search nyo na lang. Ang hirap magkwento sa inyo. <laughs> Okay. So, shout out sa'yo, madam. I love you. So, yung lola niya kasi Pilipino. Yeah. So, next week daw, gusto niya makita ko, gusto niya ako ma-meet, and gusto niyang, tuwang-tuwa siya. Talagang, hindi lang daw siya mukhang Pilipino, but proud na proud siya na may dugo siyang Pilipina.
Okay, so kayo mga madam ko, by the way, may nagpa-reading sa akin, napaalis siya sa abroad, DH. Madam, good luck, and basta sinabi ko sa'yo ha, everything talaga, wag pag umalis, wag umiyak, maging positive kayo lang, wag makipag-away, quiet lang muna. Matutong mag-aral ng Arabic para hindi kayo maapi-api, okay? Kapag hindi kaya, tiisin muna, tiis-tiis muna, wag munang sumuko. Baka kasi mamaya sayang opportunity, okay? But everything naman ng reading natin, di ba? Ngayon flight niya kasi, okay? Alam ko nanonood yan, nasa airport siya. Okay. So, the Three of Wands, Four of Pentacles, the Lovers. Okay. Oh. Wow. Okay. Something there's na hindi mo ini-expect to. Okay? May taong makikipag-connect. Masaya siya. Okay? Siguro iba sa inyo, hingi ng tulong, tutulungan mo. Eh, that's, ganun po talaga. But, I'm sorry ha, pero be careful lang sa mga humihingi ng tulong. Okay? Make sure nyo na totoo yan. Kasi, there's something na parang pilyo. Okay? Kasi alam niya, soft-hearted ka. Okay? You're too good enough para... Pero hindi naman to, hindi siya nakakatakot. Walang mangloloko, walang ano. Parang pilyo lang talaga. Kailangan niya lang talaga ng tulong mo. Okay? So, the Magicians, okay, someone with good news, Yarab. Wow! Wow! Kung meron dito na datings nga, sabi ko nga sa inyo, baka talagang magiging kayo. Magiging kayo. Okay. Meron ka bang inaantay na someone na magsusorry? Yes. Nangyayari din yun. So, relax. Kung nag-away kayo, nagkatampuhan. Kasi baka may tinatago siya sa'yo kasi Seven of Swords. Malalaman mo rin naman yan. Parang or nahuli mo siya, may Facebook account, WhatsApp, or anything, may tinatago hidden sa'yo. Sabi ko nga kanina, di ba, hindi naman mabigat na problema yan. So, there's nothing to worry, my God. Okay? So, magkakaayos din naman, konting ano lang to, kalabuan, pero ano lang, lilipas din naman. Okay? So, pag mga nagsasama dyan, wag niyong hayaan na matulog kayo ng nag-aaway. Pero wag niyo din pilitin na yung, ano bang tawag dito? Wag niyo rin pilitin kung ayaw pang makipag-usap. Okay? Minsan talaga ganun ang mood ng tao.
Your energy, your person, energy ng person, the High Priestess, Five of Cups, okay. Seven of Wands, okay. Your, teka lang, teka lang. Parang may nagpapahabol dito. Hindi ko alam kung person mo or kung sino to. Parang gusto niyang habulin mo siya. <clears throat> Sorry, gusto niya mag-sorry ka. Gusto niya parang ikaw yung magparamdam, ikaw yung una-unang magpakita ng parang sinseridad, yung mga ganon, okay? Yan ang energy niya. Parang ano to, may saltik ba to? <laughs> Okay, aha. Well, sorry, if ever nasa third party yung person ninyo, ay they are fighting. If ever, kung wala naman third party, so hindi kayo nito. Pero kung nasa third party po yung person mo, yon. Yes, hindi po siya okay. So, stalking, gano'n, yan. Parang stuck siya sa kawalan. Why? Bakit? Masaya ba ang person mo? Tingnan natin. Masaya ba ang person? Masaya ba siya? Queen of Wands. Six of Cups. Kinda. Okay. Aha. Mas masaya rin naman siya kasi may mga batang involved. Okay? Mahal niyang anak mo if ever kung may anak kayo. So, sustento, anything, makakatagpo kayo. Parang may good news ako nakita. Yes. Claim this reading. May good news ako nakita. Yes na yes. Ano daw, if ever, kanina na naginip ako, inshallah, lahat yan tayo. Mawawash out lahat kung ano man yung pag-iisip mo or yung negative. Kumbaga, new beginning na naman kayo. New chapter. Yes. Malakas ako managinip eh. So, kung gusto nyo magpa-reading, ito po yung aking Facebook account. So, good luck ha. Uy, good luck sa mga, congrats sa mga ikakasal ha. May mag-propose, congrats. Okay? Baka yayain ka na magpakasal niyan kasi talagang nakita natin. Gusto nyo ulitin natin yung kasal? Kasi may nakita ako kanina eh. Baka may ikakasal. Good luck! Oh my gosh. Congrats talaga, ha? Baka may ikakasal sa inyo. At hindi man to, if ever, agad-agad, but claim this reading. Oh my gosh. Okay. The Lovers. Two mores. Wow.
Matutuloy talaga yan. Okay. I know maraming gastos, maraming gagawin, pero pagtutulungan nyo naman ata yan. Kung mayroong mga bahay kayong bibilhin, matatapos din po yan. May mga bills kailangan bayaran, I know. Okay, good luck sa mga ikakasal. Congrats. Wow. Oh, may travel. May travel ha. Matutuloy yung, ingat lang sa pag-travel kung halimbawa itong baka mai-stress ka sa pag-travel. Ano bang tawag dito? Halimbawa, magbi-beach kayo, mag-something ganon, okay? Yan. Ingat lang, baka may stress ka lang. Wow! Ayun, lumabas nga, ikakasal. Pero something dito parang nagdadalawang isip yung person, yung iba. Kapag ikaw ba yung gusto niya talagang pakasalan? Pero kanina yung cards natin, meron talaga. Okay. Okay. Sorry ha, pero may iba po dito parang napilitan lang magpakasal sa'yo. Kung kasal na po kayo. Yes. Yun yung problema ng person mo. Okay? So, kung gusto niyo po magpa-reading, mag-message lang po kayo. Ang reading po natin, meron ng balisa for manifestations for money. Tanggalin yung blockages sa buhay mo or sa sarili mo. Kung sinasala kasi ang kung ano yung problema, ba't ka nagkaganon? Okay, so, good luck. Yan, oh, good luck. So, sa mga walang bayad, hindi kayang magbayad, sama na lang kayo sa free reading natin, sa live. Pero kapag private, wag po kayong mag-message ng free. Hindi po ako nagpi-free ng reading ng private. Sa live po ang free. Okay, inuulit ko, kapag nagpapa-reading kayo in true private, meron tayong admin dyan. Kakausapin nyo po, sagutin nyo lang kung anong kailangan nila, mga mahal ko. Anyway, maraming salamat po sa nagbigay sa akin. I love you. Teka lang, may nagbigay sa akin. Ito po. I love you, mom. Stress ka na. <laughs> Nai-stress na daw ako. Yan. Mom, stress ka na. So, kailangan mo yan. I love you, mga mahal ko. I love you. Hindi ko lang masabi. Pero from, ano yan, nag-ano siya. Like, nagta-travel-travel papuntang Japan, Korea, Taiwan, nagaganon siya. So, thank you, ma'am. I love you. Okay? So, message, wait lang, magbasa lang ako. Ma'am, salamat. Ma'am, salamat po talaga sa lahat ng, ano to, effort mo sa akin. I love you, ma'am. Maraming salamat sa paniniwala na kaya ko, ma'am. Yes, ma'am. Gagawin ko po ang lahat ng binigay mong pagkakataon sa akin para mabalik ko ang aking asawa. Maraming salamat, ma'am. Pinatatag mo ako. Yes. Yes, eto si ma'am.
Ikakasal na to sila. Okay? Ikakasal na sila, but suddenly, yun, may nakialam, may nang ano. But, ayun nga. So, 2 years, nagkalabuan sila. Pero ngayon, yung guy, nagpagawa siya sa atin, willing naman tong makipag-ayos, makipagbalikan. Okay, good luck and maraming salamat sa gusto nyong magpa-love spell, magpa money spell, message lang po kayo. Pero hindi po free ang reading. Okay, kailangan nyo sumala, kailangan nyo dumaan sa reading para masala po kung anong problema ninyo. Kapag malala po yung problema ninyo, kailangan nyo na po talaga ng tulong. Pero kung magaan lang yan, okay, manood ka lang ng video ko, manood ka ng live ko. Comment nyo dyan sa baba ang locations, ang, ano ba? Locations, ano ba yung kahapon? Nakalimutan ko yun. Ano ba? Ay, sorry. Locations, your zodiac sign, your person, location, zodiac signs, and manifestations. Isasama ko po yan lahat ng manifestations ninyo ng 2 a.m. Okay, ingat sa rituals po ng ginagawa ko. Okay, bye!